Di ba naniligaw si Jomar? Okay man po sa'yo? Okay na sa'yo? Okay na sa'yo, tay? Ay, grabe! Anong mensahe niyo po kay Papa Joms?
Papa Diyos de so. Papa Diyos de so.
Amber, may tatanong ako sa'yo. Sinong crush ni Ate Carla mo? Sinong crush ni Ate Carla mo? Ano? Sinong crush?
Si Kuya Jomar.
Ay! Sinabi niya sa'yo? Ay! Tawid ko na lang po kayong, ano, Mama, Papa. Mama, Papa. Okay po.
Jomcar reaction po tayo mga idol. Oh my goodness, grabe! Forever is love na talaga sa tambalang Jomcar. Wala nang hahadlang sa pag-iibigan nila. Family ni Carla pasado na nga ang isang Papa Joms. Yes na yes nga si tatay sa panliligaw ni Papa Joms kay Carla. Wow, grabe! Forever is real. Amber, the little sister of Carla binunyag nga niya ang lihim na pagtingin ni Carla sa Bebe Joms nito. Hala! May kasabihan nga na, ang bata ay hindi marunong magsinungaling. So it means malapit na talaga natin marinig ang napakamatamis na yes ni Carla sa bebe niya. At ito, Papa Joms gustong tawagin na mama at papa na ang parents ng bebe Carla niya? Hala, grabe na talaga ito. Naniniwala na talaga ako sa forever. Wow, pambihirang pag-iibigan to. Yan po ang ating pag-uusapan ngayon mga idol. At bibigyan ko na din ng konting reaction yan. Bago po tayo mag-uumpisa ay shoutout ko po muna ang leaders ng Kalingap na sina Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, at Idol Kalingap Rab. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Suportahan po natin sila palagi. Uumpisahan po nating bibigyan ng reaction mga idol itong video clip na may tanong nga si Kuya Rab sa tatay ni Carla. Hala, patungkol nga ito sa panliligaw ni Papa Joms sa bebe Carla niya. No problem nga ba ito kay tatay? Boto ba kaya siya kay Papa Joms? Hala, ito po.
Sa tingin niyo po, tay, di ba naniligaw si Jomar? Okay man po sa'yo? Okay na sa'yo? Okay na sa'yo, tay? Ay, grabe! Nababaitan ka na kay Joms?
Oo.
Mabait?
Mabait. Mabait.
Grabe! Oo nga ang naging sagot ni tatay sa tanong ni Kuya Rab. Tinanong na nga ito ulit ni Kuya Rab para masigurado kung sakto nga ba ang kanyang narinig. Oo, plus sabay galaw ang ulo ni tatay na sign it's a yes. Ang sagot nga ni tatay sa pangalawang pagkakataon. Wow, grabe! Botong-boto talaga si tatay sa'yo, Papa Joms. Magiging future tatay muna ang papa ni Carla for sure. At may mensahe nga si tatay kay Papa Joms if di siya sasagutin ni Carla. Eto po.
Ano, tay, kung si Carla ay ano, ayaw, hindi sagutin si Jomar, o hindi sagutin si Jomar, o maawa ka kay Jomar pag di siya sinagot.
Last na tay, anong mensahe niyo po kay Papa Joms?
Papa Diyos di ka nagsuko. Papa Diyos di ka nagsuko.
Ano?
Papa Diyos di ka nagsuko.
Huwag magsuko si Papa Joms. Ay, grabe.
Hala, grabe! Maawa nga si tatay kay Papa Joms if di nito mapayes ang bebe niya. Botong-boto po talaga si tatay na maging BF ito ng Carla niya. Kumbaga Papa Joms is 100% pasado kay tatay. Kaya ang naging mensahe nga ni tatay kay Papa Joms kung sakaling di ito sasagutin ng bebe Carla nito, ay! Wag daw ito susuko? Kumbaga try and try, don't give up? Wow, grabe talaga ang support na pinakita ni tatay kay Papa Joms. Grabe! Ang lakas mo talaga Papa Joms sa sun tatay mo. Tandaan mo lang palagi ang mensahe ni Tatay Papa Joms at alam naman po namin na di ka naman talaga susuko sa bebe mo hanggang marinig mo ang napakamatamis na yes nito. At ito, grabe to, little cute sister ni Carla na si Amber binuking ang ate niya? Naku po! Secret reveal nga ang nangyari, lihim na pagtingin ni Carla sa bebe nito ibinunyag ni Amber. Hala, ito po.
Amber, may tatanong ako sa'yo. Sinong crush ni Ate Carla mo? Sinong crush ni Ate Carla mo? Ano? Sinong crush?
Si Kuya Jomar.
Ay! Sinabi niya sa'yo? Ay! Naku! Binuking mo si ate mo ay. Mabait si Kuya Jomar? Boto ka kay Kuya Jomar. Wow! Boto ka pala kay Papa Joms. Masaya naman si Ate Carla mo? Masaya? Kinikwento niya si Jomar. Kinikwento niya si Jomar. Ay, grabe.
Oh my goodness! Nang tanungin nga ni Kuya Rab si cute Amber na, sino daw ang crush ng ate Carla niya? Papa Joms nga ang diretsong sagot ni Amber. Dito, hala grabe secret nila na-reveal na. At sabi pa nga dito ni Amber na, si Carla daw mismo ang nagsabi sa kanya. Naku po! Huli tuloy si Carla at di lang na nga si tatay ang boto kay Papa Joms. Kasi pati nga si cute Amber ay boto din kay Papa Joms. Napakamabait naman daw kasi ng isang Papa Joms. Sa ngayon nga daw ay napakamasaya ng ate Carla niya at nagkukwentuhan nga daw sila patungkol kay Papa Joms. Hala, grabe! Alam na namin lahat, Carla, ang totoong feelings mo sa Bebe Joms mo. May kasabihan nga na, kids don't know how to lie. Naku po, forever na talaga ang Jomcar. At ito mga idol, last video clip, re-reactionan pa natin ito. Papa Joms gustong tawagin na mama at papa ang parents ng Bebe Carla niya? Hala, grabe, pambihirang pag-ibig na talaga yan, Papa Joms. Ito po.
Meron pa po ako nakita isang kahilingan.
Tawag ko na lang po kayong, ano, Mama Papa. Tawag ko na lang po kayong, ano, Mama Papa. Okay na po.
Oh my goodness. Yan nga ang hiling ni Papa Joms sa parents ng Bebe Carla niya, na matawag na niya ito ng mama at papa. Pambihirang forever is love na talaga ang JomCar. For sure, Papa Joms, in the near future ay, masasabi mo rin yan sa kanila. Sa ngayon ay, matamis na yes ng Bebe Carla mo ang pinakaimportante sa lahat. At alam naman po namin na, malapit muna itong marinig. Kumbaga hinihintay na lang siguro ni Carla ang tamang oras na sabihin na niya ito. Malay po natin na sa araw ng ribbon cutting muna ito marinig, Papa Joms. Good luck, Papa Joms, at lagi mong tatandaan ang mensahe ni Tatay sayo na.
Papa Diyos de nagsuko. Papa Diyos de nagsuko.
Ano?
Papa Diyos de nagsuko. Diyos de nagsuko.
Huwag magsuko si Papa Joms. Ay, grabe.
Dito muna lang po tayo mga idol sa naging reaction video natin ngayon. Kung may gusto po kayong sabihin ay mag-comment lang po kayo para malaman ko din po ang opinion nyo patungkol dito. Kuya Dambo nga po pala, mabuhay ang Team Kalingap. Hanggang sa muli, maraming salamat po.
Ano ba ang plano mo sa graduation mo? Wala ka bang planong sagutin ako?